Guys, gumawa pala ako ng fried baga yung nabibili dun sa labasan na dating 3, eh ngayon 5 pesos na. Wala akong nabiling litid eh, kaya fried baga lang yung ginawa ko. Ayun guys, bumili pala ako ng 100 pesos na baga, tas hinaluan ko lang ng taba kasi gagawin kong sebo yan eh. Tas ayun lang yung mga ingredients na ginamit ko, yung luya, sibuyas, bawang, paminta, laurel, tas asin di na napakita. Ngayon habang pinapakuluan ko siya guys, gagawa muna ako ng sausawan ko. Ayan, yung ginawa kong sausawan guys, yung simple lang. Sibuyas, yan, asukal, tas konting paminta, tsaka kalamansi. Tapos yan guys, hinalo-halo ko lang yan. Ngayon, titikman natin kung okay na siya. Ayan, pag okay na yan, tignan natin yung bagang niluto natin guys. Pero okay na yan guys, kaya hanguin ko na yan. Tsaka yung taba. Yan, after nyan guys, ire-rest ko lang siya ng mga 1 hour. Tapos, yan, hiwa-hiwain ko lang siya. Yan, depende sa hiwa na gusto nyo kasi sa akin yung hiniwa ko malalaki. Yan, tapos timplahan lang natin ng asukal, toyo, kalamansi. Ayan lang guys, ayan lang yung timpla natin kasi imamarinate natin yan ng 1 hour. Yan, mekos-mekos lang yan guys. Ngayon, pag na-marinate na natin siya, itutusok na natin yan sa stick natin guys. Yan oh. Kahit ilang piraso na nilagay ko dyan guys. Para hindi ako mabitin. Yan, siguro mga nagawa ko dyan is mga 25 pieces. Yan, nagpainit na ako ng mantika tapos sinalang ko na yan. Yan, kita nyo naman guys, dinamihan ko na para hindi ako mabitin. Kaysa bibili ako sa labas, eh ang presyo niya na ngayon 5 pesos na. Eto, marami akong magagawa. Talagang mag enjoy pa ako sa kinakain ko. Yan, second batch yan guys, okay na yan. Ngayon, kita nyo naman guys, oh, mas masarap pa yan sa labasan na tinitinda. Yan, tas hanguin ulit natin yan guys. Ngayon, pag okay na, syempre titikman na natin yan. Guys, ito pala yung nagawa kong baga oh. Mga 25 pieces to mahigit eh. Yung iba kasi nakain na ng mga bata eh. Tapos ito yung sausawan. Tara, tikman natin first bite. Sarap. Tapos ito yung sebo. Kaso nasunog na eh. Grabe yun. Sobrang mamantika.
Tapos na.
Naligo ka na ba?
Ano na, di ba?
Ayun nga pala.
Last bite. Sorry.